Nasa harapan na natin ngayon ang bagong twenty twenty-four version na Yamaha Sniper one five five R at ito ay naka-A B S na. Oo, tama ang narinig mo. Naka-A B S na ito o Anti-Lock Braking System. At sa video na ito, titingnan natin kung magkano na kaya ang bagong Yamaha Sniper one five five A B S version at kung magkano ang kanyang down payment at ang magiging monthly installment price nito. Titingnan din natin kung ano-ano pa nga bang binago dito sa bagong Yamaha Sniper one five five R at kung mas sulit pa ba itong bilhin ngayong twenty twenty-four. Bago ang lahat, nandito tayo ngayon sa Yamaha three S Shop dito sa Barangay San Roque, Iriga City. At ayan, nasa harapan na natin ngayon ang bagong Yamaha Sniper one five five R A B S version. At para sa mga hindi pa pamilyar sa A B S, ito ay isang safety feature sa preno nito. Makakatulong ito lalo na sa mga emergency scenario dahil kahit bigla mong mapiga ng malakas ang preno dahil may biglang tumawid o kung ano paman, hindi ito maglalak at smooth pa rin ang magiging tigil mo. Kaya sa pamamagitan ng A B S o Anti-Lock Braking System, maaari mong maiwasan ang aksidente. Pero hindi ibig sabihin na maaari ka na magpatakbo ng matulin sa kahit saang lugar. Anyway, ang kanyang A B S ay nasa harapan lang, single channel A B S lang ito. Ang kulay nitong bagong Yamaha Sniper one five five R ay color matte black at napaka-sporty, sharp and aggressive ang design nito. At mas pumogi ito lalo. At ang ganda ng pagka matte black nito, very premium yung kanyang design. Meron lang siya mga minimalist lang na decals dito sa gilid. Dito ay may nakalagay na liquid cooled, then merong guhit na kulay white sa baba. Dito naman sa kabila ay meron siyang decals na A and S clutch or assist and slipper clutch. Tapos dito sa pinakaharapan nakalagay ang Sniper. Then pagdating dito sa kanyang head cowling, medyo nabago yung kanyang design. Meron na siyang parang sungay itong kanyang head cowling. Tapos meron siyang butas sa gitna para dagdag aerodynamic at dagdag pampaporma. Then meron na siyang edges. Then ayan, color glossy black itong kanyang head cowling. Then bagay na bagay sa kanyang forma. Then of course, nandito pa rin yung kanyang emblem sa gitna. Then meron siya dito mga exhaust para sa aerodynamic din. Anyway, hiwalay pa rin ang kanyang high beam and low beam. Etong nasa taas ang kanyang low beam, ang nasa baba naman ay ang kanyang high beam. Then meron siyang D R L o daytime running light at napaka-forma talaga ng design ng Yamaha Sniper, no? Dito pa lang sa harapan. At ang maganda pa dito, naka-L E D yung kanyang mga ilaw, kaya maliwanag at mas matipid sa battery kapag ka naka-L E D. Anyway, yung kanyang mga turn signal lights ay nandito pa rin sa baba. Then meron itong built-in hazard lights. Then itong kanyang mga turn signal lights ay naka-bulb type pa rin. Then pagdating naman dito sa kanyang front fender, ayan, color glossy black ito, itinerno dito sa kanyang head cowling. At kapag ka ganitong naka-side view, mas Ma-appreciate mo yung pagiging sporty ng design na tong Yamaha Sniper na ito. Ang ganda ng pagkakadesign dito sa kanyang mga edges, bagay na bagay. Tapos yung kanyang fairings dito sa gilid, parang paputol, parang dalawang layer yung nakalagay na fairings. Then bagay na bagay itong Sniper, napaputol din yung design. Then color white itong kanyang decals dito na Sniper, then black ang kanyang background. And meron siya dito malaking emblem ng Yamaha. Ay, diba? Very premium talaga. Then bumagay din itong kanyang mga minimalist na decals na fuel injection, at dito sa baba itong Yamaha, Diesel at ang six speed. At combination siya ng color matte black and color glossy black dito sa gilid. Bagay na bagay, perfect combination. Then meron siya ditong very minimalist lang din na decals na V V A o variable bulb actuation. Tapos dito sa dulo may nakalagay na one five five R. Color white din ito. Then meron din siyang guhit dito sa baba. Pagdating naman dito sa kanyang instrument panel, ganun pa rin yung kanyang design. Naka fully digital display yan, kaya madali mong mauunawaan ang kanyang mga indicator. Sa mga switches naman, dito ang kanyang high beam and low beam switch at ang kanyang passing light switch, turn signal light switch at ang kanyang busina. Sa kabila naman ang kill switch, hazard light switch at ang kanyang electric push start. Anyway, push start lang po ito, wala na po itong kickstart. At ang maganda dito, naka-keyless na rin nito with answer back system. So napaka-social niya, ayan, naka-keyless na siya. Tapos dito sa kabila, meron itong built-in charging port, so pwede ka nang mag-charge ng cellphone mo dito. At maganda ang quality nitong kanyang handle grip, masarap siya sa kamay kaya hindi ka magkakapaltos sa mahabang biyahe. Malambot lang din ang kanyang clutch kaya hindi sasakit ang kamay mo lalo na kapag ka traffic. Perfect na perfect din to sa mga beginner rider na hindi pa gaanong sanay sa clutch. Pagdating naman sa makina nito, ito ay one five five c c pa rin, liquid cooled four stroke single overhead cam, four valve single cylinder, fuel injected. Ang compression ratio ay ten point five is to one, naka six speed. Ang kanyang maximum power ay seventeen point nine P S at nine thousand five hundred R P M with a maximum torque of fourteen point four newton meter at eight thousand R P M. Then meron itong V V A o variable valve actuation. Kaya malakas ang kanyang arangkada at hindi ka mabibitin pagdating sa duluhan. Yan naman ang kanyang panlaban sa mga naka-dual overhead cam. Anyway, meron itong assist and slipper clutch kaya mas smooth every time na mag-change gear ka kahit na nasa high speed ka. At ang maganda pa dito sa Yamaha Sniper, malalapad ang kanyang mga gulong kaya maganda ang kanyang stability, maganda ang kanyang handling, mas madali siyang i-banking. Ang sukat ng kanyang gulong dito sa harapan ay ninety by eighty by seventeen, sa likod naman ay one twenty by seventy by seventeen. And of course, ito ay naka-tubeless na kaya kahit ito'y matusok, hindi ito basta-basta sisingaw. Sa suspension naman, naka-telescopic fork sa harapan at naka-single shock or naka-mono shock naman dito sa likuran. Then pagdating nga sa kanyang braking system, ayan o, naka-A B S na ito o anti-lock braking system with two piston caliper.
Sa likuran naman ay naka single disc brake with single piston caliper na ito. Kaya malakas talaga ang kanyang stopping power dahil nga naka two piston caliper sa harapan plus meron na siyang A B S. So meron kang dagdag peace of mind lalong lalo na sa mahabang biyahe o kung matraffic pa, kahit na ano pa yan, dahil magandang safety features talaga ang merong A B S o anti-lock braking system. At maganda rin itong kanyang upuan, no? Malapad kaya komportable ka sa mahabang biyahe. Malambot din ito kaya hindi mananakit ang puwet mo. Then bagay na bagay itong kanyang mga white stitches and bumagay sa kanyang forma. Then naka anti-slip ito, hindi ito madulas, hindi ito madulas sa puwet. Kahit magbiglang preno ka ay hindi ka dudulas-dulas dyan. Mababa lang din ang seat height nito kaya perfect na perfect to sa mga average height ng mga Pilipino. Ang seat height nito ay seven hundred ninety-five millimeter lang, kaya hindi ka talaga mahihirapang abutin ito. Anyway, sa ilalim nito ang kanyang tangke, ang kanyang fuel capacity ay five point four liters. Matipid din ito sa gasolina dahil nga ito ay fuel injected na. Kumukonsumo lang ito ng thirty-five to forty kilometers per liter. Pero depende pa rin yan sa riding habit mo. Then maganda dito sa motor na to, mataas ang kanyang ground clearance, one hundred fifty millimeter. Kaya kapay, kaya kahit mapadaan ka sa mga basang kalsada, hindi basta-basta madudumihan o mapuputi ka ng paa mo. Then safe na safe ang makina mo sa mga matataas na humps, sa mga lubak-lubak. Then napaka-sporty ng design ng kanyang muffler, oh, bagay na bagay. Ayan, oh, color silver dito sa dulo. Then meron siyang malaking heat guard, kaya safe na safe ang paa mo kahit madikit ka dyan, hindi ka mapapaso. Pagdating naman dito sa kanyang taillight, ayan oh, naka-L E D ito, ganun pa rin yung design ng kanyang taillight. Pero compact yung kanyang taillight, kahit maliit yan, maliwanag yan. Then yung kanyang mga turn signal lights, ayan oh, naka-bulb type ito at nakahiwalay. Parang big bike yung design itong Yamaha Sniper kapag tinignan mo dito sa likuran, no, parang R one. Ito yung pinaliit na version ng R one, kaya napaka-forma talaga. At pagdating naman sa kanyang presyo dito sa Yamaha three S Shop Iriga City, ito ay nagkakahalaga dito ng one hundred forty-five and nine hundred pesos. Then pwede mo rin siyang i-avail ng installment. Ang minimum down payment nila dito ay nineteen thousand pesos lang. At ang magiging monthly installment mo sa thirty-six months or three years ay six thousand four hundred seventy pesos. At meron ka ng Yamaha Sniper one five five R na A B S version. Anyway, kung nandito ka sa Bicol at naghahanap ka ng bagong Yamaha Sniper one five five A B S version, and visit na lang kayo dito sa Yamaha three S Shop, Iriga City. Ay, nag-iisa lang naman ang Yamaha three S Shop dito sa Iriga, kaya hindi ka mahihirapang hanapin ito. At para sa akin, talagang sulit ang pera mo dito sa bagong Yamaha Sniper dahil unang-una, napakaganda ng kanyang bagong features na idinagdag. Ito nga yung A B S o anti-lock braking system. Mas panatag tayo sa mahabang biyahe, lalo na kung meron tayong angkas. Tapos maporma yung kanyang design. Talagang given na talaga sa Sniper eh. Kahit sa mga version one pa lang, maganda na talaga. At para sa akin, mas pinaporma itong bagong Yamaha Sniper na ito. Then yung kanyang mga parts ay palagi ang available kaya hindi ka mahihirapan. Then affordable lang ang presyo ng kanyang mga pyesa.
Kaya guys, ano masasabi nyo dito sa bagong Yamaha Sniper one five five R A B S version? I-comment nyo na lang sa baba at kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun na guys, hanggang sa muli, ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.